Balot ko na lang, sir. Okay lang po.
Ah, hindi, kain ka na lang dito.
Ba?
Hindi kami nagpapatikaw.
Boss, pwede magtanong, boss?
Nani ka?
Ano pong lugar to?
Ano to? Gertrudis.
Po?
Gertrudis. Manibaug Libutan.
Sa, ah, saan po yung Paralaya?
Gertrudis Village. Ah? Ay, doon yung Paralaya.
Paralaya.
Sumobra ka na.
Ah, may, pero may pesta rin, pesta rin po dito.
Ayan, baka, anong Porac one, Porac two? Fiesta Communities.
Porac, Porac one po.
O, Porac one, yung original dito, makikita mo. Diretso ka na lang.
Ah.
Basta dire-diretso lang. Tapos makikita mo naman yung bakod.
Ah.
So yun, yung ano. Nangalian ka na.
Hindi pa po eh.
O, kain ka muna dito.
Pwede po maging pagkain dyan.
Oo, kain ka. Kaya papasok ka.
Thank you po.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Thank you po ah.
Kaya kain ka dito.
Balot ko na lang, sir. Okay lang po. Ba?
Ah, hindi, kain ka na lang dito. Hindi kami nagpapatikaw.
Po?
Hindi kami nagpapatikaw.
Para po, para po makapunta na sana ako doon sa pupuntahan ko, sir eh.
Ah?
Okay lang po ba? Kahit konting pagkain lang.
O, sige, boss, kaya
Sige po. Saan kayo dyan, sir?
Ma, ma, mamrangkya ka niyan, mamrangkya.
Alam siya nga eh.
Walang siyang. Pirito, sir, meron?
Ay, embutido, tin.
Ah, sige. Ito na lang po yung butido na, sir.
Total, bawal ati pantagol bagya kanini.
Ala na. Eh, eh, may gasag yung kaya ko ba?
Ala.
Ay, mata ko na may
Ne, happy fiesta po, ne. Hello po.
Ay, nilungkot ba?
Ay, sige po. Happy fiesta po.
Ay, di bibi, anime ka pala, ikaro ko.
Ay, nano ko po, ano po ko yung apelyido dito?
Puchon.
Puchon talosig.
Puchon po.
Kami yung may-ari doon sa mami, andun o yung palabukan.
Put. Ah, para, ah, di sa kanto ng ano?
O tabi ng ano, seven eleven.
Nice.
Yan na, oh. Sharon. Get, pili ka dyan.
Yun, oh. Ay, kulang pala yung plastic ko. One, two, three, apat.
Na?
Wait lang po, ah.
Kapal ng mukha mo.
Ay.
So, iya, kain na.
Opo.
Ay, talaga makasadya yan ako, niya.
Opo.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mga kung di ka maghahakot po.
Ito pang plastic na yan, ito patok na yan.
Opo.
Sesela na amo na yan.
<laughs>
Matagal lang ata man mo yan, paluto ka kaya kami.
Aroy.
Yeah, gawin mo po yan. Baka yan. Dapat dala kita medyo dagol bagya ko eh.
Sa ano?
Dapat may ami dala kita medyo dagol bagya.
Okay, kimasakay na.
Alaw.
Ah, paluto ya kaya kapat na.
Da.
Paluto ya kaya katamo.
Kung mababot ka lang, hindi nakapag yan. Ito pa pagluto mo kaya pa.
<laughs>
Sige boss, no problem yan. So, kaya nang bibigyan tayo. Uy.
Pagbantay kaya pa nga po ito, pati na pito ko ng pot na yan.
Buko ka mga lalagyan.
Naman ay niyo po.
Nakita po mo rin plastic na.
Tidtad. Persa ini tidtad.
Kaya pa mamo na na.
Ano ba mga anak?
Takpan niyo na dit ngayon lang mo, huwag pa kaya rin namin balot din black. Black at si black.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough.
Ano na kami yan? Pag niya na ka rin kaya.
Kami sa di ko po.
Pag niya na kanyan.
Kaya man itong Shanghai, ala kami Shanghai na.
Wapin eh.
Embutido yan.
Embutido yung kaya kami.
Homemade yan.
Special yan.
Okay naman yung dok ka. Kasi. Homemade yan.
Lupaya.
Kumadal na palunos.
Lupayapin mo persa yung kaya kaya ni butido. Bena mano yung butido. Putang niya yung pikay Shanghai.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning. Kung kapalit nito'y
Ay! Ay. Ay. Dakal po salamat. Tatlo po na yan. Batang I love you na yan.
Tamba lang.
Pati saging, oh.
Sabi ko saging.
Mga...
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Yan ang plastic!
Ikaw mong, ikaw mo nga.
Ali, okay na po. Okay na po ini.
Oh, dari sa bando.
Ay, bo.
Baka po to.
Dakal po salamat na. Nano ko, Puchon po. Pa
Aliyo, kaya ini.
Puchon.
Puchon family. Ay, thank you po.
Happy Fiesta!
Boss na, dakal po salamat na.
Corridor, siya
Ay, ano, hindi ka na nga naman, sir. Thank you na. Thank you po.